Yan si Diwata, guys. Yan, nag-install ulit dito ng ano, bagong tent.
Alright. Pasok muna ako sa lungga.
Pasok.
Ano nangyari?
Madam Diwata, pwede magtanong?
Pwede.
Sarado na daw yung QC kasi nagreklamo daw yung mga kapitbahay doon.
Bukas na bukas po ang Quezon City branch. Wala pong nagsara. Maraming magbubukas, walang nagsara.
Ah. <laughs> Thank you, Madam Diwata.
Sige ho.
Ayan si Salomo. Trending to si Sir Salomo. <laughs> Ayan, hindi pala nagsarado.
Walang nagsara na Diwata Pares, Quezon City Branch Pasay. Abangan nyo, marami nang magbubukas na bagong Diwata Pares sa inyong mga lugar. Abangan nyo yan.
Ayan, so abangan natin mga viewers at supporters ni Diwata. <laughs> Ayan, nag-construct sila dito ng bagong ano, tent. Sir, bagong tent yan, sir.
Di ba, luma po natin dati po.
Ay, inayos lang?
Apo. Boy, oh boy. Ito, boy.
Pepsi yan, Pepsi. Thank you. So ayan, hindi pala nagsarado no kasi may nabasa ako sa comment na construct dito ng bagong tent.
Ay. Uy. <laughs> Uy, matus. <laughs> Unsa man gyud na gyud. Oh, tumulong na ako dito maghawak, guys. Para makabit tong ano Pepsi oh. Bubong ng Pepsi soft drinks. Dapat magpagawa na. <laughs> No?
Gawa ng bubong, madam, no?
Oh, ng Pepsi.
Ano na yun, parang katulad sa court.
Oo. <laughs> Nagbitbit na. <laughs> Ay, binitbit. Bitbit na ng gulay si Madam Diwata. Ay. Okay, okay na? Okay na yan? Galing oh. Ano yan? Diwata nagbigay ng time sa kanyang mga supporters. Yan.
Ay, lang. Only rice yung ano. Only rice yung
It's nice. Ayan, so ang daming kumakain no ngayong araw dito. Mayang mga alas 12, ito yung pinakamadaming tao dito. 12 to ano.